one hundred? G- ganun lang, one hundred na?
Binib- binibigyan niya ako ng two hundred, hindi ko tinanggap.
Oo. Oo.
Masyado rin makapal ang mukha ko.
Oo.
one hundred. Pero sir, pasok mo dyan, sir.
one hundred.
Tapos tingnan natin kung magagawa natin yung paraan kasi loose compression.
Bahala na.
Tira na naman yan, buddy.
Mike.
Wala talaga.
Aray, walang compression.
Si Ron, si Ronski na bahala dito.
Sige. Ano ito, sir? Tumatakbo, tumatakbo, umaandar siya, tumatakbo kayo, bigla siya namatay. Tapos biglang namatay. Ah, sige, sige. Try natin gawa ng paraan.
Ah, si ano na, si, si Ronski na bahala dito.
Tingin daw. Tingin daw, Mike.
Wala talaga, no compression.
Tingin daw. Patising daw ako.
Oh.
Kasi parang.
Hindi na.
Ah, baso talaga. Kahit kamay, no?
May lang isang makina, sir.
Wala, oh.
Bagong change oil.
Wala talaga. Sige, Brad, testingan natin. Baka magawa ng paraan. Brad, kapag ganyan, ano yung diskarte mo dyan?
Sir, ito, ito, loose compression. Dapat ito, baklasin ng cylinder head. Singaw ang barbula. Ngayon, titingnan natin kung makakaya natin yung remedyohan. Ito yung tinatawag na pumping.
Pam.
Kumbaga yung pag yung nalunod, kailangan mong buhayin.
Parang nalunod ah. Ganun pala yon? Ganun ba yun, Boss Ron?
Para saan naman to?
Ito para sa pumping.
Hmm. Malinis ba yan?
Malinis yan, malinis yan.
Malinis. Ah.
Ikaw, Borloloy, pakisipa daw saglit.
Ako, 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 sipa.
Sino si Paing ko? Ang layo ko, di ba? Ako pa magsipa.
Wala, oh.
Ah, wala talaga.
O, Ronski, tirahin mo na. Baka tirahin pa ng iba.
Langis ang laman yan, langis.
Langis yan.
Ano ito?
Ba?
Use oil!
Ay.
Use oil. Oh, ba't inubos mo? Tapos, Mike, ikaw sumipa, Mike.
Sige.
Sino si Paing ko yung nag- nag-ayos?
Mike. Tapos, sisipain lang. Lalagyan ng langis, tapos sisipain lang.
Ah.
Ayos yan, ah.
Sama pati si Garliwa, laglag.
Okay, mainit na.
Mainit.
Minute ba?
Mainit ang makina.
Sige raw, Mike. Sipa raw.
Ito?
Ah.
Ay, ito.
Yan, oh. Yan yung Kickstarter.
Ito? Ito? Ah, ito.
Sige.
Kami natin ko ng sipa.
Langis pa rin lumalabas, no?
Sige.
So, Brad, na, na ano ko to eh. Ito yung tinatawag na pumping.
Oh. Pumping.
Oo. Uh, tapos, oo.
Check muna natin ang kuryente. Baka mamaya wala rin.
Uh, sige. Hindi ko na to, uh, hindi ko na to kakatin, ha.
Oo. Ah, sige.
Tadyak daw, Mike.
Bars.
Sino si sipahin ko?
So, siyan. Oh, malakas ang kuryente.
Ay, lakas. Okay.
Malakas ang kuryente.
Sipahin ko ba ulit?
That's it. That, that's enough.
Oh, na.
Saan ang biyahe, sir?
Diyan lang, Salvacion.
Salvacion? Layo ah.
Ayos.
Pakiregards na lang ako kay Nunoy ah.
Nunoy.
Nunoy yung mekaniko doon. Dati ko mekaniko yon. Oh. Under ba yan?
Tingnan mo kung may ikot, tumigas na. Ah, oo, lumaban na, lumaban.
Oh, tuma, lumaban na.
Kaso lang uusok yan.
Ha?
Uusok, uusok talaga yan.
Uusok yan.
Uusok.
Laki matigas na.
Ayun, oh.
Umusok nga lang, oh. Oo, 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 usok, oh.
Umusok. Ayos, oh.
Gago talaga si Ronski na pinausok yung motor, oh.
Oo, wala.
Mawawala din yan, sir. Mga ilang ilang minuto. Galing, ah. Revolution mo raw, Brad. Ayan. Ano masasabi mo, Brad? Ano masasabi mo sa usok na yan? Bakit umuusok?
Dahil sa... Nakita mo ba yung pag, pag ano ko kanina na langis?
Ah.
Ah. Uh, sila mag-isip ngayon kung paano, kung bakit umusok.
Oh, paano yun? Uusok na yung diretso.
Hindi. Mga five minutes, wala na yan.
Mga five minutes, wala
Oh, kala ko mga,
Ah,
na.
kala ko mga fifteen days.
Ayos, ah. So, magkano singil natin dyan pag ganyan?
kasi ito, dapat ito, bakla cylinder head, grind ng barbula, five hundred. Pero dahil ginawa natin ng paraan para makatakbo lang si sir ng forty-five kilometers from from the city, singilin ko siya dito ng mga one thousand lang.
Oh. one thousand.
Ah,
Grabe, ang laki, no? Ang mahal mo palang maningil. Kupal ka pala. Oh. Joel Michael Raguro, ha. Ito yung isang customer mo, ha. Dito sa amin, no? Hmm. So, okay na. Okay na.
ano, yung barbula niya nasangatan ng carbon.
Ano na, na, Brad? Ano, Brad?
Yung barbula niya nasangatan ng carbon. Ngayon, kailangan baklasin ang cylinder head nun para matanggal ang carbon. Ngayon, ginawan lang natin ng paraan para matanggal ang carbon, nilagyan ko ng langis.
So, ibig sabihin yung chamber niya marami ng carbon.
Pumping. Oo. Carbonize lang kailangan yan.
Ah, carbonized na.
Ngayon, nilagyan na natin ng langis para umandar. Okay na yan, makatakbo balikan na yan. Pero kailangan yung cylinder head mo para
Papay.
Mababak, mababaklas pa rin.
mapabunot mo na. Uh, carbonize, grind ng barbula para balik sa dati.
Makarbonize pa rin. Ah.
Sige, sir.
Ayan, oh.
Ano yung laman ng bike, sir?
Yan.
Oh, ngayon, magkano ngayon? Magkano?
Hindi, total sir, kami eh, nagiinom, nagiinom.
Oh, inistorbo mo kami.
Inistorbo mo lang kami, eh, bahala ka na. <laughs>
<laughs>
Hindi, hindi, ah, bahala ka na tol, bahala ka na tol.
Oh.
Kahit magkano lang. Pwede pang isang stick na sigarilyo. Okay lang yun.
Paliitin mo tiyan mo, medyo malaki. Yan. Wala, ganun pa rin, malaki pa rin.
Ganun pa rin.
Wag na, mahirapan ka lang huminga. Uy, ilan yan?
Mamalaki na yan tol.
Ilan yan?
Kahit one
two hundred?
one hundred.
hundred lang, okay na.
one hundred? G- ganun lang, one hundred na?
Binib- binibigyan niya ako ng two hundred, hindi ko tinanggap.
Oh. Oh.
Masyado rin makapal ang mukha ko.
Oh.
one hundred. Pero sir, pag binalik mo yan, pag ipapagawa mo, sa akin ipapagawa.
one hundred.
Sige, ano ko lang pa sa Lunes kasi magpapasok ako dyan sa motor pool, dyan ako nagtatrabaho eh.
Oh. Okay.
Lunes, iiwan ko na sa'yo sa inyo.
Oh. Sa Sa akin magpagong, papagos mga pangit na kasama ko, ha?
Hanggang ano, sa, sa gabi ba? Hanggang anong oras ka dito sa gabi?
Ha?
Para pag-out ko na lang alas singko, dito na ako mag...
Ay, di, alas singko eh. Minsan inabot kami.
Alas, alas singko, sarado na kami, pero hanggang alas diyes, nagiinom pa kami.
Oo, alas diyes na ginom pa kami dito.
Idalahin ko lang dito pag-out ko, sir.
Oh, sige.
Okay. <laughs> Sir, salamat ha.
Sir, thank you. Thank you, thank you po, thank you.
Oh. Kung gusto mo mapanood ang video na to,
Dadaan pa rin ako dyan sa Facebook ko kay Kuya John.
Sir, sige.
Yan.
Pag-shoutout ko muna, sir. Sa mga pamay...
oh.
Shoutout po sa mga nanonood dyan ng live.
Oh, taga, mga taga ano, ang lugar ninyo, maraming nanonood sa akin doon.
Magaling talaga si sir, magaling. Maraming salamat. Taga Salvacion po ako, taga Salvacion.
Salvacion.
Thank you, sir.
Sir, mapanood mo sa Facebook tayo, sir.
<laughs>
Aba, thank you, sir.
Sige, sir.
Dadaan pa rin ako dyan sa Facebook ko kay Kuya John.
Ingat, ingat.